Ezekiel. Ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan sa Jerusalem. Ikawalong Kabanata. Nang ikalimang araw ng ika-anim na buwan, ng ika-anim na taon ng aming pagkabihag, pinuspos ako ng kapangyarihan ng Panginoong Diyos. Nakaupo ako noon sa bahay ko at nakikipag-usap sa mga tagapamahala ng Huda. May nakita akong parang isang tao. Mula baywang pababa, para siyang apoy, at mula naman baywang pataas, ay para siyang makintab na metal. Iniunat niya ang kanyang parang kamay, at hinawakan ako sa buhok. Pagkatapos, sa pamamagitan ng isang pangitain mula sa Diyos, itinaas ako ng Espiritu sa kalawakan at dinala sa Jerusalem, sa bandang hilaga ng pintuan ng bakuran sa loob ng templo, sa kinalalagyan ng Diyos-Diyosan na siyang ikinagalit ng Diyos. Nakita ko roon ang kapangyarihan ng Diyos ng Israel, tulad ng nakita ko sa kapatagan. Pagkatapos sinabi ng Diyos sa akin, Anak ng tao, tumingin ka sa hilaga. Tumingin ako, at nakita ko sa tapat ng pinto malapit sa altar ang Diyos-Diyosan na siyang lubhang nagpagalit sa Diyos. Sinabi sa akin ng Diyos, Anak ng tao, nakita mo ba ang ginagawa ng mga mamamayan ng Israel? Nakita mo ba ang kasuklam-suklam na ginagawa nila rito para palayasin ako sa aking templo? Pero may makikita ka pang higit na kasuklam-suklam na bagay. Pagkatapos, dinala niya ako sa pintuan ng bakuran ng templo, at nang tumingin ako, mayroon akong nakitang butas sa pader. Sinabi niya sa akin, Anak ng tao, lakihan mo pa ang butas ng pader. Pinalaki ko iyon, at nakita ko ang isang pintuan. Muli niyang sinabi sa akin, Pumasok ka at tingnan mo ang mga kasuklam-suklam na bagay na ginagawa nila. Kaya pumasok ako at nakita kong nakaukit sa buong pader ang lahat ng uri ng hayop na gumagapang, mga hayop na itinuturing na marumi, at lahat ng mga Diyos-Diyosan ng mga mamamayan ng Israel. Nakatayo roon ang pitumpung tagapamahala ng Israel, at isa sa kanila si Jaazaniah na anak ni Shafan. Ang bawat isa sa kanila'y may hawak na lalagyan ng insenso, at ang usok ay pumapaitaas. Sinabi sa akin ng Diyos, Anak ng tao, nakita mo ba kung ano ang lihim na ginagawa ng mga tagapamahala ng Israel? Ang bawat isa sa kanila'y nasa silid ng kaniyang Diyos-Diyosan.
Sinasabi nilang hindi na nakatingin sa kanila ang Panginoon at itinakwil na niya ang Israel. Sinabi pa ng Diyos, makikita mo pa ang mas kasuklam-suklam nilang ginagawa. Pagkatapos, dinala niya ako sa pintuan ng templo sa Hilaga at nakita ko roon ang mga babaeng nakaupo at umiiyak para sa Diyos-Diyosang si Tamuz. Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, nakikita mo ba ito? May makikita ka pang mas kasuklam-suklam na bagay kaysa riyan. Pagkatapos, dinala niya ako sa loob ng bakuran ng templo ng Panginoon. At doon sa pintuan ng templo, sa pagitan ng balkonahe at ng altar, ay may dalawamput limang tao. Nakatalikod sila sa templo at nakaharap sa silangan, at nakayuko na sumasamba sa araw. Pagkatapos sinabi ng Diyos sa akin, Anak ng tao, nakikita mo ba ito? Pangkaraniwan na lang ba sa mga taga-Huda ang paggawa ng kasuklam-suklam na mga bagay dito? Maliban diyan, ginagawa pa nila ang mga karahasan sa buong bansa, kaya lalo pa nila akong ginagalit. Tingnan mo ang mga paglapastangan nila sa akin, kaya matitikman nila ang galit ko. Hindi ko sila kahahabagan, kahit sumigaw pa sila sa paghingi ng tulong sa akin. Hindi ko sila pakikinggan.